Muli po, isang, uh, isang mapagpalang pagbati ang aking pinapahabot sa lahat po ng aking mga subscribers. <clears throat> Luma man o bagong mga nag-subscribe, sana manawari ay uh, uh, nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At siyempre, mailayo na rin po kayo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan, palakpakan! <laughs> Pag kayo mga kawatan, palakpakan pa rin natin yan. At siyempre po, doon sa mga nag-effort ng uh, uh, magpa-subscribe dito sa ating channel ay maraming maraming salamat po siyempre. Pero uh, ang sinasabi ko lang po, sana ay uh, panoorin niyo po yung, uh, tingnan niyo po yung uh, nakapost sa tawag ito, sa Tarek Hasan Mirza, yung pong sample nung kung paano po mag-subscribe. Ulitin ko lang po, kapag ka sinearch nyo na po yung Verana Live Studio T V, bago nyo po i-play ay pindutin nyo po yung uh, subscribe, pindot yung notification bell, pindot yung all. Ayan. Tatlo lamang po yung pipindutin nyo. So, para hindi po tayo magkamali, lagi, lagi po nga tatlo po magkakasama yon. Ano po, at uh, ganoon lamang po kasimple. At uh, tingnan nyo nga po itong si uh, Mary Ann Gilor ay uh, napaka kanya. Sa, sa totoo lang po ito si Mary Ann, <clears throat> Mary Ann Gilor. <clears throat> uh, nagpadala lang po siya na nagpadala ng mga nagpa-subscribe. Wala pong mali eh. Actually, nilagyan pa niya ng uh, uh, number one, two, three, four, five hanggang one hundred po. Ah, ngayon po, one hundred plus na po yung kanyang nai, uh, napasubscribe. At dahil yung kahapon na sinabi ko na mayroon akong uh, ipapadalang regalo sa kanya, ito na po, uh, nai, uh, naipadala na po sa L B C kani-kanina lamang. At uh, baka po siguro bukas ay baka ma-receive na po yan ni Mary Ann Gilor. Ayan naman po ay simpleng regalo lang. At ayan po, na L B C na po nung aking sekretary. At uh, wag niyo pong, uh, wag po kayong magtaka kung bakit ang address, ang pagkakaalam ninyo ay nandito sa Mindoro, ang address po niyan ay Bulacan. Siyempre po, ah, hindi ko po ilalagay ang aking sarili sa alanganin, lalo at marami ang uh, nandito ngayon sa gobyerno, lalo na itong mga politiko, mga kawatan na ito, ay baka po pag-interesan din tayo. At si, <laughs> siguraduhin ko po yan na talagang pag-iinteresan ako. So kaya po yung uh, naka-address po na yan ay sinadya po namin yan na para lang mailigaw. So ayan na, Mary Ann Gilor. Ayan na yung sinasabi kong regalo na ipapa-L B C ko sa iyo. At yan na po, ito na, na uh, Na L B C na kani-kanina lang. Ah, kahapon pala. Kahapon din po yan pala ng L B C. So ayan, uh, expectin mo today baka ma-receive mo na yan. At uh, sana ay uh, <clears throat> I hope na mapasaya din kita dahil pinasaya mo ako, I hope na mapasaya din kita dyan sa regalo kong yan. At doon naman po sa iba ay uh, siyempre, maraming maraming salamat din po sa, sabi ko nga po kanina na yung pag, uh, pagbibigay niyo po ng oras na para magpa-subscribe din po. Maraming maraming salamat po. At doon po sa mga pinapasubscribe ninyo, sabihin niyo rin po na magpa-subscribe din po sa mga kaibigan nila para sa ganun ay mapasama rin po sila doon sa ating uh, raffle draw. Yan po ay uh, <clears throat> uh, depende po yan kung uh, sino ang uh, ako na po, hindi ko na po sasabihin dito kung ilan po dapat yung naipasubscribe ninyo na mapasali doon sa raffle draw. Siyempre ayoko rin naman po sabihin yon dahil uh, ma-open naman po yung iba. Basta po yung uh, kung sino po yung uh, kuan, uh, siyempre natural kung sino yung marami, <laughs> di ba? Kung sino yung marami, dahil tiyak na yun na talagang mapasali sa raffle draw. Natural yon. Uh, di ba? Palakpakan! <laughs> Ayan. At uh, so, salamat po sa inyo muli at uh, ganun lamang po yon. Sabi ko po, napaka, napakababaw po yung, uh, napakababaw po yung kaligayahan ko. At uh, ganun lamang po yun. Kaya ginawa lang po natin yan, parang kasiyahan na rin po at uh, para matuto rin po tayo bawat isa sa atin. Yung pagiging responsable. Kagaya po nung uh, sinasabi ko lagi, nandiyan na po nakapost yan. Ah, uh, yung sample, yun na lang po ang sundin ninyo. Pag-aralan niyo po. Laging nasa tabi po, halimbawa ito yung subscribe, nasa tabi po yung notification bell. Ayan. Kaya hindi po kayo maliligaw. Pindot ang subscribe, notification bell at yung all. Ayan. Palakpakan! Ayan. Maraming maraming salamat po muli. Okay. Dito na po muna tayo magta-topic sa ito po bang mga kongresista na ang hilig-hilig mag, uh, maghanap ng uh, korupsyon kuno. Ha? Pero ito yung mga numero unong mga korap. Ito yung mga numero unong mga magnanakaw. Tapos sa iba, hahanapin nila yung uh, mga <clears throat> pagnanakaw na yan. Ay samantalang sila mismo ang mga magnanakaw. Ayan. Kaya ko po nasabi ito, maliwanag na maliwanag naman po dahil nga tingnan nyo lamang po yung mukhang uh, mukhang daga na yung congresswoman dyan sa sa kongreso.
Na kung makapag, uh, makapag, uh, kung ito, makapagsalita ito kay V P Sara, ganun-ganun na lang. Ha? Pero makita nyo, <laughs> makita nyo, mabuti po ngayon ay nag-iba na po siya ng, uh, nag-improve na po yung mga damit nito. Yan po dati yung mga, lagi po naka-Pilipiniana yan, pero yung po mga Pilipiniana niyan, ayun po yung mga pinagtatanggal niyang pinaglumaan ng mga kortina nila. Kaya po itong uh, hikain na ito, kaya lagi dyan narinig yata yung aking mga batikos dati na <clears throat> yung mga Pilipiniana niya ay mga kuan, mga kortina niya, ay ngayon po ay <laughs> aba, magaganda na po yung kanyang uh, Pilipiniana. At lagi po naka-Pilipiniana yan kahit na hikain. Yan po yung hikain na na mukhang daga pa. At take note ha, batikos siya ng batikos dito kay V P Sara. Yung kung saan daw kaya dinala ni uh, V P Sara yung uh, kanyang uh, confidential fund doon pa noong nakaraan pa yun, noong panahon pa ng uh, Hapon. Ay samantalang siya, saan mo naman ngayon, uh, ako naman ang magtatanong sa iyo, saan mo naman kinuha yung mga pira ng pinambili mo ng uh, uh, Rolex, yung relo mong Rolex na nagkakahalaga ng one point six million? Saan mo naman kinuha yan? Ha? At saan mo rin kinuha yung pirang pinambili mo ng wallet na one point two million? Wallet lang yan, one point two million. At yung bag mo, saan mo naman na uh, kinuha yung pira ng pinambili mo ng three point five million na uh, shoulder bag mo? Saan galing yan? At yung sapatos mo pala, two million. Pero tingnan mo ito, mamamatay, mamamatay na lang ito ay uh, talagang uh, <laughs> pinapakita na talaga niya yung mga ninakaw nito. Congresswoman na ito. Ha? Alam mo, sa, to, sa totoo lang, wala ka namang mapili dyan sa mga yan eh. Kung meron nga dyan, kakaunti lang. At uh, mabibilang mo talaga ka, yung, uh, yung hindi kawatan dyan. Pero the rest, lahat po yan, mga kawatan yan. Kaya yun ang sinasabi ko, sa inyong mga kawatan, mamatay na kayong lahat. Ah, palakpakan! Ayan! Magkamatay na lang kayong lahat dahil kayo naman talaga yung dilubyo sa bayan natin. Mapiste na kayong lahat. Yan yan. Palakpakan! <laughs> Ganun po yan. At uh, kagaya rin po nung uh, itong si Kwan na ito, uh, itong si uh, Garapata, yung mga mukhang garapata dyan, yung dalawa lang po mo yun eh, yung garapata dyan. Yan si Tambaloslos at saka itong garapata na ito na assistant niya. Ah, putya naman. Kabi-kabila pala ang kaso sa ombudsman itong animal na ito. Ah, bilyones po. Bilyones ang, ang uh, kaso nito. At saka yung isang congressman dyan sa Pampanga na yung laging uh, nakapalubot na ang mukha na parang uh, kala mo uh, pasana niyang daigdig.
Abay, napabilyones din po ang uh, kaso nito sa ombudsman. At saka itong uh, si Kwan, yung uh, si uh, Ulupong, yung mukhang Ulupong na yung uh, congresswoman ng uh, Quezon, yung si Suarez, mayroon din pong kaso sa ombudsman. O palakpakan itong mga animal na mga kawatan na yan. Palakpakan. Ganun lang po. So tingnan nyo na itong mga animal na ito. Kung ma- tapos kung makapagsita doon sa budget ni uh, V P Sara, akala mo napakalilinis itong mga animal na ito. Uh, tingnan nyo yan. Talagang kung ito, ito yung mga salot sa lipunan itong mga animal na ito na dapat itong nililipol itong mga hayop na ito. O, palakpakan! Di ba? Kaya nga, kapag ka kayo ang natsimpuhan ko at nag-cross ang landas natin, mga hinayupak kayo. Pag itong mga daliri ko ang naipatong ko dyan sa mga ulo ninyo, pag na-twist ko yan, sis- sisiguraduhin ko, parang sa kanyan, magkakadurog-durog yan na parang mga munggo. Maniwala kayo sa akin. Kaya ngayon, ngayong uh, halalan, malapit na, next year, huwag na huwag kayong tutungtong dito sa amin. Lahat kayong mga kawatan, huwag na huwag kayong magpapakita dito sa amin sa Mindoro. Dahil titiyakin ko sa inyo, uuwi kayo dyan sa Manila na nakakahon. Kung hindi man kayo nakakahon, baka basag-basag ang mukha ninyo at uh, ipapadukot ko yung mga mata ninyo para hindi na kayo makakita ng kwarta, para hindi nyo na pag, uh, pagnasaan pa yung pira ng bayan. Yan ang unang-una kong ipadukot dito sa mga tao ko rito, mga katutubo. Ayan. Palakpakan! Kung magkaganoon, ayan. So, ano pa ba ang ating uh, pwedeng uh, i-discuss dito kundi uh, wala talaga nakakasawa na. Ako man po ay nasasawa na rin mag-discuss pa rito sa mga nangyayaring ito. Nakikita natin itong kung paano magnakaw itong mga hayop na ito. Lalo dito si Romualdez na garapata na ito. Grabe. Talagang harap-harapan kung makapagnakaw itong mga animal na ito. Harap-harapan. Kaya nga po, kung eh, kaya sabi ko nga, ito yung mga to, yung mga tunay na mga kriminal. Kasi ito yung mga pumapatay sa mga kababayan natin. Bakit ko nasabing sila ang pumapatay? Kasi nga po dahil sa pagnanakaw nilang walang, walang katapusang pagnanakaw. Ang apektado rito, itong mga mahihirap nating kababayan na parami na ng parami yung ating mga kababayan na nagugutoman, wala nang masaing. Ayan po.
<clears throat> Kaya ito po yung talaga yung mga totoong mga criminal itong mga hayop nito. Kaya na, marar, narapat lamang na kung maaari lang ay uh, magawi dyan sa inyo, maampanya, tiradorin nyo na. Tiradorin nyo na ng tiradorin yan. Patamaan nyo yung mata para sa ganun mabulag na, hindi na maka-attempt na uh, pagnakawan pa ang ating kaban ng bayan. Kasi yan lang naman ng mga, mga mata nila ang sobrang iinit sa pera eh. Walang kasawa-sawa, walang kakontentuhan itong mga animal. Sana magkanda, magkanda, ano yun? Tawag ito, maimpatso na sana kayo mga animal kayo. At pag nangyari yon, uh, di palakpakan, di ba? Ganun lang yon. O siya nga po pala. O, na, na may ko na naman. May pinasok na naman sa hospital. At magkasabay po yan na dalawa na politiko. At uh, nasa hospital na po. Sabi ko nga po, hindi na po nakakain yan. At uh, ang pagkakaalam ko, uh, nilagyan na lang po ng kwan dito, ng tubo, para doon po eh, pa, eh, padaanin yung pagkain, yung lugaw o ano man oatmeal dyan. Wala, hindi na po nakakain dahil mayroon na po uh, tinik ang lalamunan. Ayan. Palakpakan. Ganun lang yun. So, kaya kung maaari lang talaga, ayoko na mag-topic sa mga hayop na ito. Naka, nakakakon lang, nakaka-bad trip. At uh, siguro doon na lang tayo mag-concentrate doon sa kwan. Uh, i-subscribe nyo lang po, no, i-subscribe tong channel natin. Uh, baka sakali, malay natin kung uh, kung uh, humabol pa na pwede nating ipanalo yung uh, kwan at papasukin ko na po ngayon. Kaya lang, next month na po yung kwan eh, kaya file ng candidacy. Kakaunti lang po yung subscriber natin, kaya wala po. Ah, hindi po natin pwede pang ilaban yan. Himalay natin, baka bukas makalawa. Ah, dumagsa naman yung subscriber natin at uh, makilala tayo. Ay di, uh, sige. Next, next month pa naman yung uh, filing ng kandida- candidacy, ay di, subukan natin. Ayun naman pong sa akin ay uh, <clears throat> hindi ko po papasukin yan para ano pa. Hindi ko po pangarap ang pasukin ang politika kahit noon pa. Ngayon po, kaya ko lang po naiisipan ito dahil ang gusto ko lamang po, kaya ko lang po pasukin ang politika para lang po magkaroon ako ng access diyan sa mga opisina nitong mga kawatan na ito. Dahil uh, sabi, madalas ko po sinasabi yan, para mabigyan ko lang po ng mga sobre yung mga kawatan na yan. Dahil pagka na binuksan po nila yung sobre at naamoy lang nila yung Victoria's, Victoria's Secret ng mga sobre na yun, ay okay na po ako doon. Kaya, kung man nandiyan naman po ako, <clears throat> manalo man o ano pa man, nandiyan na ako.
Hindi po ako magtatagal dyan. Isa, isang buwan lang hanggang dalawang buwan lang po ako mananatili, magre-resign na rin po ako. Kasi doon lang sa isang buwan eh, baka maubos ko ng bigyan lahat ng mga sobre yung mga animal na yan. Kasi walang tsansa kung halimbawa yung mag-aantay ako na matsimpuhan ko, walang tsansa. Kung magkaroon man ng tsansa na makita ko itong mga ito, mag-cross ang landas namin, hindi hindi pa rin, wala pa rin, wala pa rin pagkakataon kasi napalibutan ito ng mga bodyguard. So wala pa rin tsansa. Not like kung nandyan ako at uh, mapasok ko yan, magkaroon ako ng access dyan para makapag uh, distribute ng mga sobre para dyan sa mga kawatan na yan. Yun lang naman po mga kawatan ang bibigyan natin ng sobre. At sisiguraduhin nila na pagka naamoy nila yon, Victoria's Secret na yan, babiyahe na po sila sa sementeryo. Yun lang po ang purpose ko, kaya ako papasukin ang politika. Isa hanggang dalawang buwan lang po ako mananatili dyan, okay na po ako dyan. Dahil uh, hanggat hindi po natin nalilipol itong mga kawatan ng mga politikong ito, hindi na po kailanman mababago ang buhay niyo mga kababayan. Yan po ang pakatandaan ninyo. At sana nga lang ay sa susunod na <clears throat> sa susunod ay magkaroon tayo ng presidenteng kriminal na lipulin lahat itong mga kawatang ito. Sana. Ganon. Pero kasi ang sinasabi ko po rito, hanggat hindi nalilipol itong mga kawatan na ito, patuloy po ang kahirapan na tinatamasa nitong ating mga kababayan. Maniwala po kayo sa akin. At ito po ang tandaan ninyo. Ito po ang itagaan nyo sa bunbunan ninyo. Kahit kailan, hindi na po mababago ang inyong buhay, bagkus palubog pa kayo ng palubog sa kahirapan kung hindi malipol itong mga kawatang ito. Naniniwala po ba kayo doon sa sinasabi ko? Kung, inyo po, kung naniniwala po kayo doon sa sinasabi ko, o palakpakan po tayo. Ayan. Ganun lamang po. At saka, sabi ko nga po, sa ngayon po ay wala ako nakikita na pwedeng gumawa niyan. Nalipulin itong mga kawatan na ito. Kaya nga po ang sinasabi ko rito, ay papasukin na natin kung may pagkakataon. Dahil uh, ako lang po ang pwedeng uh, lumipol dyan sa mga animal na mga kawatan yan. So, yun lang po, at uh, para makita lang ninyo, kaya ko lang po is uh, diniscuss yung uh, sinuot nitong si Hikain na ito. Namamatay na po yan eh. At uh, hikain na yan, na mo, hikain na nga mukhang daga pa, ayan, milyones po yung relo. Wallet na wallet, we, milyones din po. Sapatos, milyones. Yung bag, milyones din po. See, Pero, yung mga nasasakupan niya dyan sa Marikina, ah, tingnan nyo, napakarami pong mga walang masaing dyan na mga constituent nito. Pero ito, tingnan mo, ang gara, di ba? Dahil uh, nakada, nakatatlong ikot din po ako dyan sa Marikina niyan, napakarami din pong mga, naku po, walang masaing natin mga kababayan dyan. Pero itong mga uh, congresswoman nila dyan, kagaya itong hikain na ito, magsusuot ng relo, relo milyones. Ay sabi ko nga eh, dinaig pa itong hayop na ito eh. Lahat yan mga yan. Kaya lang talaga, ayaw ko lang kasi mag-display rito na mag-display dahil sabi ko nga eh, uh, pag <laughs> napag-initan ka rito, ay talagang uh, wala kang magagawa. O tingnan nyo lang ngayon nangyari kay uh, Pastor Quiboloy. Kung hindi ba naman mga tarantado itong, uh, itong mga pulis na mga kana, itong mga sindikato, dinala sa hearing, mag-pledge ng uh, kung guilty ba o hindi. Ah, si Pastor Quiboloy, tingnan na, di ba nakita nyo na sa television, sandamakmak na pulis. Ay hindi naman kriminal itong si Quiboloy. Pero kung magkapag-asta itong mga pulis na ito, akala mo overacting, mga O A talaga itong mga hinayupak na ito. Tingnan mo, si Pastor Quiboloy lang, nag-iisang tao tapos sandamakmak ang uh, pulis na, Sus Mariosep. Ewan ko kung saan napunta ang mga utak nila ito. Kaya, tama din talaga yung sinasabi ni uh, Colonel uh, Jovie Espenido na itong mga kapulisan ang uh, pinakamalaking sindikato dito sa Pilipinas. Ayan. So mabalik na mabalik po tayo doon sa mga subscribe subscribe na yan at uh, sabi po pala nung uh, nung tagabasa po ng mga mga pinapadala nyo, uh, marami po daw nagpapadala na hindi nakapindot yung like, uh, yung bill. Pindutin niyo po yung bill. At uh, sabi ko nga sa kanya, ay turuan mo kasi sila. Sabi ko ganyan, ituro mo sa kanila. Ay, yun nga sir, sabi ko ganyan, tinuturuan ko naman sila. At uh, sinasabi ko naman, at uh, mabuti naman daw ngayon na wala, wala daw nagpadala ng kwan, ng uh, dibdib na aratilis. Wala daw. Uh, kundi yung uh, mga nagpadala daw ay yung mga yung mga simpleng pagkakamali, yung uh, ini-screenshot lang daw yung uh, video ko, tapos ipapadala. Huwag po ganon. At uh, maging kwan po tayo para po, actually ito, ito po yung isang isang advantage na rin po sa atin lahat na matuto. Kagaya po niyan, may instruction po dyan na ganon, mayroon nagbigay ng, uh, binigyan na kayo ng sample dyan sa nakapost sa F B.
Yun ang po sundin nyo. Kasi kung hindi nyo po susundin, abay, ayaw nyo pong matuto sa buhay. <laughs> Di po ba? Palakpakan! Ayan. So, pan po, at uh, maging alerto po tayo at uh, para sa ganun yung simpleng kwan lang po ay matuto tayo. Di po ba? At uh, muli po ang aking pasasalamat siyempre doon sa mga nag-subscribe at uh, hayaan niyo po. Kayong mga nag-subscribe sa akin, halimbawa pinasubscribe kayo ni ganito, maging kayo po, kayo na rin po ang magpa-subscribe doon sa mga kaikaibigan ninyo. Para po sa ganun ay mapasali po kayo dito sa ating gagawing raffle. Kapag ka nakompleto na po natin yung uh, yung uh, yung uh, mga tao na sasali sa raffle, igugo na po natin yung raffle na magsisimula po tayo doon sa uh, five hundred thousand pesos o kalahating milyon uh, na paraffle natin. Ganun din po, pag ganun po, para kumbaga ay pasa-pasa na lang po yan. Pinasubscribe ka ni Juan, halimbawa, okay, magpa-subscribe ka rin. At ganun din, para sa ganun ay mapasali kayo sa ating rarapulin. Malay natin, kayo ang makajackpot alin sa five hundred thousand, one million, one point five million, uh, two million, at saka yung halaga ng kamote na three point six million. Ganun lamang po. At uh, so ano pa ba ang ating uh, sa, uh, sasabihin maliban po dun sa lahat po ng may mga sakit, tinataas ko po muli ang aking kamay upang uh, tanggalin na lahat yung inyong mga nararamdamang sakit. At doon po sa may mga problema sa buhay ay tanggalin na po lahat ng inyong mga problema, bagkus ay uh, ibaba na po sa inyo ng ating Panginoon ang blessings na para sa inyo. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.